Ang Espiritu at ang Ikakasal. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang ikapitong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, na sumusunod sa huling linggo ng panahon ng Pasko ng Pagkabuhay. Ito ay nasa pagitan ng pag-aakyat ng Panginoon at Pentecostes. Nakatuon ang mga pagbasa sa pangako ng Banal na Espiritu at sa paanyaya na buksan ang ating mga puso. Ito rin ay upang pagnilayan ang huling panalangin ni Jesus para sa atin bago ang kanyang pag-aakyat. Ang mga gawa ng mga apostol ay naglalarawan ng kwento ni Esteban, ang unang martir. Siya ay napuno ng Banal na Espiritu at nakita ang kaluwalhatian ng Diyos at ni Jesus. Habang siya ay naatake ng mga bato, sumigaw si Esteban, "Panginoong Jesus, tanggapin mo ang aking espiritu." Siya ay lumuhod upang manalangin. Panginoon, huwag mong ituring na kasalanan ito laban sa kanila. At siya ay pumanaw. Sinabi sa Awit siyamnapu't anim na ang Panginoon ay hari, kataas-taasan sa lahat ng lupa. Tayo'y magalak at magpasalamat. Sa ikalawang pagbasa mula sa Apokalipsis, narinig ni Juan ang isang tinig na nagsasabing, "Ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, ang simula at ang wakas." Sinasabi ng Espiritu at ng asawa, "Halika." Hayaan ang sinumang nakikinig na sumagot ng halika. Nangako si Jesus na makakasama ang mga uhaw. Amen. Halika, Panginoong Jesus. Itinatampok ng Ebanghelyo ni Juan ang panalangin ni Jesus para sa kanyang mga alagad at para sa lahat ng naniniwala sa Kanya. Nananalangin siya na ang lahat ay maging isa sa Diyos upang ang pag-ibig na sa akin Iniibig ay mapasa sa iba upang ako ay mapasa sa kanila. Pagninilay. Sa huling linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, ituon natin ang ating pansin sa pagkakaisa sa mga mananampalataya, tulad ng panalangin ni Jesus. Naway sila'y maging isa, Ama. Naway sila maging isa sa atin, tulad ng ikaw ay nasa akin at ako ay nasa iyo. Ang panalangin na ito ay sang-ayon sa ninanais ng ating bagong Santo Papa, Papa Leo labing-apat, na isang nagkakaisang simbahan, isang tanda ng pagkakaisa at pakikipagkaisa, na isang pampaalsa para sa isang reconciled na sanlibutan. Ang Biyernes, Mayo tatlumpu hanggang Linggo, Hunyo uno, ay nagtatalaga rin ng Jubilee ng mga pamilya, mga bata, mga lolo at lola, at mga nakakatanda. Ang kaligayahan ng pag-ibig sa mga pamilya ay nakaugat sa pag-asa sa kabila ng mga hamon at pagsubok na inihahandog sa atin ng buhay. Ang pag-ibig ay umaasa sa lahat ng bagay. Hindi ito nawawala ng pag-asa para sa hinaharap. Sa katunayan, bawat pamilya ay isang simbolo ng pag-asa para sa mga susunod na henerasyon. Manalangin tayo. Panginoon, nilikha mo kami para sa iyong sarili, at ang aming puso ay walang kapayapaan hanggang sa ito ay magpahinga sa iyo. Hango sa sinabi ni San Agustin. Ipinapanalangin namin ang biyaya na makita ang katiyakang Pasko ng pagkabuhay sa bawat pagsubok ng buhay at hindi mawala ng pag-asa, upang makilala ang pag-asa at maniwala sa kapangyarihan ng muling pagkabuhay kasama ang mga tao sa paligid namin. Manalangin tayo na ang mundo ay lumago sa awa. Bawat isa sa atin ay makahanap ng aliw sa isang personal na kaugnayan kay Jesus at mula sa kanyang puso, matutong magkaroon ng awa sa mundo.
Patuloy tayong manalangin para sa ating bagong Santo Papa, Leo labing-apat. Panginoon, bigyan mo siya ng iyong lakas, ng biyaya, upang pangunahan kami sa masikip na landas patungo sa kaligtasan, upang ang bawat kaluluwa ay matatamaan at maligtas. Amen.
Pater et Filius et Spiritus Sanctus.